Pagkakuha ng lisensya mo, anong sabi?
Tinanong ko po muna po yung pulis, sabi ko, sir, kung kukunin yung lisensya ko, ano po yung kaso ko? Ang sabi sa akin, obstruction. Bilang isang pulis, ako respeto po kasi naka-uniforme. Inabot ko po sa kanila.
Tapos?
Tapos nung inabot ko sa kanila, pumunta sila sa kabila, tumawid. Ako naman po kasi, Lopez Street, dumiretso po ako sa unahan. Kaya itabi ko po yung truck ko kasi para hindi po makaabala. Tapos po, naantay ko sila kung pupunta sa akin. Nung tinignan ko, nandun nakatayo, hindi naman po lumapit sa akin. Ang ginawa ko kasi may biyahe pa ako, bumaba po ako sa truck. Pinuntahan ko po sila. Nung pinuntahan ko, sabi ko, sir, kasi kung tikita, uh, kung dun sa violation ko na obstruction, tikita nyo na po kasi ayaw ko po maabala yun, may biyahe pa po ako.
Tama yun.
Yun po ang sabi ko. Ang sabi naman sa akin, wala kaming panikit. Mag-antay-antay tayo kung mayroong dumating na enforcer.
Ang usapin dito, yung ginawa ng pulis na mali na kinumpiska ang lisensya, pinapasunod.
Yes, sir, yes, sir. Yes, sir. Yes, sir, yes, sir.
Ako, brother, hindi tayo, alam mo, retired police ako.
Yes, sir, yes, sir.
Tayong pulis, hindi paniwalain sa kwento.
Yes, sir, yes, sir.
Pero, dahil tayo ay professional, may training, sa pag-uusap pa lang, malalaman mo yung totoo at hindi.
Yes, sir, yes, sir.
At ito, hindi tatawag sa opisina para magsinungaling. And aside from that, nakita mo ba yung picture ng ticket daw na inisyu sa kanya?
Ay, hindi po,
Alam mo?
Hindi pa, wala pa po siyang pinipresent sa aming mga
wala po.
Alam mo, kaya totoo talaga yung sinasabi niya.
ebidensya, sir. Yes, sir.
Ang nakalagay sa ticket, care of, anong pangalan?
Buru, ah, burungan? Burung, opo.
Purungan.
Barung, ah, bar, ah, barungan, barungan po.
Care of Purungan. Ibig sabihin, hindi talaga nag-issue ng ticket.
Yes, sir, yes, sir.
Kasi kung nag-issue siya ng ticket at may paniket siya, walang care of.
Yung
Opo.
Magkanong binayaran mo?
one thousand three hundred twenty-five ata yun po. Yung three hundred, ah, sa picture yun.
one thousand?
Pinicturan ko lang po yun eh. Sandali lang po kung ah.
So ito, brother, regardless kung may violation o wala, sabi ko, <clears throat> tubusin na yung lisensya. Kasi hindi siya pwedeng magmaneho ng walang lisensya.
walang lisensya. Tama po, sir.
Lalaki ang problema niya.
one thousand three hundred twenty-five po.
one thousand three hundred twenty-five.
Opo.
Ac- actual,
Ilang araw kang absent sa trabaho mo?
Bali, sinagot ng apat na araw lang po. Tapos the rest, parang tumutulong-tulong na lang po ako sa
O, magkano isang araw mo?
seven fifty po.
seven fifty. Malaki yun ah.
Opo.
tatlong libo, sir.
Pero,
Ilang araw ka absent?
apat na araw lang po, pero dalawang araw, binayaran ko ng boss ko, yung dalawa hindi.
Binayaran.
Opo.
So, ang hindi nabayaran sa'yo, dalawang araw.
Opo. Yun lang po.
seven fifty times two, one five. Magkano yan?
one three twenty-five po.
one three, di
two eight, sir.
two eight.
Manager. two eight.
Hmm.
Ay, salamat po, Congressman.
Pero hindi pa tayo tapos. Maniningil pa tayo.
Salamat po.
Brother,
Yes, sir.
ah, ako at si General Ibay, kaya ang isa ang thinking namin na dumulog sa I A S,
Yes, sir.
kasi alam natin ang mandato ng I A S na mag-imbestiga at kung may mali ang pulis, irekomenda ninyo for appropriate uh, administrative sanction.
Yes, sir. Yes, sir.
And brother, January twenty-six nakarating ito sa'yo.
Yes, sir. Yes, sir.
Eh kasi hindi ako mahilig sa tawag eh. Gusto ko harap-harap.
Yes, sir.
Kasi baka pag tumawag ako, ang maging impression mo, eh dati naman tayo magkasama, tapos nasa kongreso, parang ang dating nambabaraso na ako noon eh.
Ay, hindi, sir. Ay, hindi po, sir.
Hmm. Kaya in-explain ko sa'yo, para malinaw, dito hindi usapin kung may paglabag o wala.
Yes, sir. Yes, sir.
Pero nakikita ko, wala siyang violation eh. Kaya ko lang pinalitan yung kanyang multa at dalawang araw na, na sweldong hindi niya natanggap. Nakakaawa naman.
Yes po, sir.
Isang driver na nagsisikap na mabuhay ng marangal, tapos napiperwisyo, napiperwisyo ng ating kasama na sinusweldohan ng taong bayan. Gaano kasakit naman yon.
Yes, sir. Actua
And uh, I love P N P. Retired police ako eh.
Yes, sir.
Kaya tumutulong ako dahil maliit na bilang lang ang ganito. Pero ang nasisira, buong kapulisan.
Tama, sir.
Matanong kita, brother, ano na ang masasabi natin para sa kanya na matutuwa siya? Ano nang status ko nitong kanyang complaint?
Ah, sir, ah, ina inallow namin, sir, sila na mag makausap, sir, nung aming investigador at yung police, sir. Nagka nagkaroon sila ng confrontation, sir.
Hindi, wag na natin, brother, wag na natin pahabain.
Yes, sir. Yes, sir.
Di ba ang, ang issue, administrative complaint.
Yes, sir. Yes, sir.
Sa administrative complaint, brother, ang i-establish lang kung whether totoo o hindi ang sumbong.
I E R, sir. Yes, sir. Yes, sir.
Tama ba?
Yes, sir. Yes, sir.
At pag nakita natin mayroong irregularity sa performance ng ating tropa, mayroon siyang administrative uh, violation or liability, tama ba?
Yes, sir. Yes, sir. Yes, sir. Yes, sir.
Ngayon, isang buwan na eksakto. Ano nang status?
Ah, ngayon po, sir, ipapa-receive namin dun sa mga pulis yung kanilang summons.
Brother, Nakakalungkot na isang buwan na, ngayon ka palang magpapareceive.
Yes, sir, yes. Ang ang naging sitwasyon lang kasi namin po sir, unang-una sir, is hindi pa sir sila nagkaroon ng maayos na pag-uusap ng aming investigator, sir.
Brother, brother, excuse me.
Yes, sir, yes, sir.
Ang linaw, oh. Ang linaw. Nakausap yung investigator, pinagawa ka ng statement.
Opo.
Nasa kanila.
Opo, nandun tas yung
Oh, di ba?
Ay sir, hindi hindi kami yun, sir.
Excuse me.
if yung ano,
Yes, sir. G A I yun, sir, G A I
Excuse me.
gae, opo.
pa lang, sir. Yes, sir.
Oo, gae.
Nakarating sa iyo ang issue.
Yes, sir, yes, sir.
Kung ako, nasa position mo, nakarating sa iyo ang issue, kakausapin ko ito. Tapos nung malaman ko siya, yung kanyang issue, ko-coordinate ako sa investigator. Hihingi ako ng kopya. From that, mag-iimbestiga na ako. Oh, tama ba yon?
Tama sir, tama kayo.
Ba't hindi ninyo ginawa?
Ah, nagka ah, sir, sa evaluation pa lang kasi sir, nag nag nagkaroon sila ng tinatawag sir natin na paghaharap sir, confrontation. At do para evaluate sir no
Hindi, teka. May alam, may personal knowledge ka ba doon sa binabanggit mo confrontation?
Ah, yun sir ang feedback sa'kin ng aking, ah, investigator sir at hinihintay pa sir na ma mapirmahan niya sir yung complaint sheet at 'pag hindi pa siya sir nakapirma ng complaint sheet, sir.
O, sige. Alam mo, brother, super bagal eh. Sabi ko naman sa'yo, dati akong pulis eh.
Yes.
Doon lang sa statement niya, pwede na ninyo imbestigahan yung subject po- police personnel and let them submit their counter affidavit. Then based on that, mabab- mapapag-aralan na ninyo eh. Eh, imagine, brother, one month na. Ganun pa rin.
Ah.
Anong, anong pwede natin gawin dito?
Sir, give me one week sir, at tapos na agad ang aming pre-charge investigation nun sir at magi maghaharap na sila para sa hearing nila, sir.
Ganito ha, may record yan sa
G A I, sir.
sa City Hall, City Government. May ticket na in-issue yon. Nakalagay doon, care of doon sa police. Based on that, mapuprove na la agad natin na hindi siya inisyuhan ng ticket.
Yes, sir.
Kasi kung siya ay inisyuhan ng ticket, hindi care of. O ganito na lang, brother.
Itong driver, hindi ko kilala ito. Walang nag-endorse. Yung police natin, hindi ko kilala. Gusto ko lang tumulong na maisaayos ang police. Kasi nabanggit ko kanina, kakaunti naman yung ganito.
Opo, sir.
Pero ang ginigiba nito, P N P organization. Within one week, can we expect good result
Yes, sir.
sa level mo?
On my level, sir.
Recommendatory ka naman eh.
Yes, sir.
Please coordinate with investigator from G A I G.
Guy.
May statement siya doon.
Ang...
Napakaganda na baka mamaya mag-conflict pa yung statement mo. Huwag ka nang gumawa ng statement kung ano na yung nandun.
Opo.
Kunin ko na lang yun, sir.
Baka pag nagbigay siya ng another statement, may nabanggit siyang one word lang na conflict doon sa nauna,
Yes, sir.
Opo.
eh, ikakalaglag naman ito. Kasi alam mo, yung magkwento ka ng one month ago,
Opo, sir. Totoo yun.
iba yon. Kaya, pakinig mo naman, nagbigay siya ng statement sa G A I G, may perma ka doon?
Meron po.
Ayun.
Sa, isinulat ba yun sa blatter?
Nakalagay po, pero ang alam po nasa inyo, na, inakyat nyo sa taas eh. Pinasa po.
Mm.
Kay
Punta tayo sa G A I G, brother. Halika.
Guy, sir. Litratuhan na lang natin.
Sir, pwede po pa.
Mm.
Idol ko po kayo eh.
Ah, sige, kumusta ka? Sige, sige, selfie.
Kagata po, sir. Pwede po bang tanggal na?
Oh, sige.
Thank you po, sir.
Taga saan ka?
Taga Cavite po. Taga G M A. Yes, sir.
Mabuting polis to. Kung tiwali ito, hindi ito lalapit sa akin. Kaya nga, kung tiwali ka, hindi ka lalapit sa akin. Galit ka siyempre.
Hindi. Eh, pulis ka rin, sir.
Hmm, ano, ah, sige. Oo, taga Cavite.
Thank you po, sir. Sir, pwede po ba ano, ako din makipagtumulong ako sa iyo, sir.
Oh. Mm.
Ah, nakasubaybay po ako sa inyong magagandang programa, sir.
Salamat ha.
God bless po.
Salamat, kuya.
God bless po.
Halika, driver. Bakit namamayat ka? Problemado ka ba? Bakit snappy ito? Taga saan ka?
Station six, sir.
Figueroa, taga Region North.
Region three, sir.
Oh, tama ako, no? Manghuhula ako eh. Mm. Ikaw, taga saan ka?
Binondo, sir.
Snappy, ah. O ito, taga saan ka? Medin, Medida. Region? Region three. Bakit snappy ka? Hmm. Parang wala akong nadinig na complaint sa Medida, ano?
Ano? Nagbigay, nagbigay na sila ng kopya.
Opo, parang inakyat po yun sa taas, sir eh. Nung dinala po lahat.
Wala si General Ibay.
Nasa.
Ah, pupunta pala ako. Brothers. Ano ito? Ga, ga,
G A I, sir, G A I.
gaid.
G A I. General Assignment Investigation.
Wala akong problema sa inyo, ha.
Yes, sir. Yes, sir.
Sino ang chief?
Ay, nakalib po, sir, si Lieutenant Poso. Ngayon,
Sino ang deputy?
wala pa po. Pero ako yung O I C lang ngayon, kadadating ko lang.
Pero ang dating mo, ikaw yung ano eh.
Dati po akong hepe dito, si Attorney Arcilla po ako, sir.
Ah, Attorney Arcilla. Dati kang hepe dito.
Opo.
Saan ka na ngayon?
Nung, kaso nalipat akong Baseco, binalik pa lang ako, two days pa lang po ako. Kaya hindi pa.
Attorney Arcilla.
Yes po.
Hmm. Sinong nag-imbestiga nitong... Sino kumuha ng statement nitong driver?
Ah, opo, si, opo, si ano.
Ay, si J P Liwanagan. Liwanagan ba?
Opo, tama po.
Corporal Liwanagan.
Opo.
Alam mo ah.
Opo, sir, hindi. That, that time kasi si yung ano, parang nakita ko siya nun na
Oo, nandito po siya. Opo, oo. Nandito po. Oo,
Sino kumuha ng statement niya?
Corporal Liwanagan po ang may hawak po ng case niya. Yung maliit, general
oo,
Wala, ito tama
maliit.
tama po.
ito.
Nasaan?
Ito, ito, yung dinala dito.
Off, naka, ano siya ngayon, off siya ngayon, sir. Pero ano, tawagan ko lang.
O, number at saka yung time.
Tawagan mo nga kung ano yung status. Baka itanong mo kung gusto na niya sumama sa reklamo. <laughs> Ah, ganito.
Yes, sir.
Partner. Nakita mo, Blinater?
Opo, tapos, ang alam ko po, nasa taas, nasa, nasa E S N po eh.
January twenty-five.
Yes po, sir.
Hmm.
Nandun yun sa taas eh.
Shortcut ko na ha.
Yes, sir.
Opo, sir.
For your information. Siyempre, pulis ako. I love P N P.
Yes, sir.
Pero pag may problema at nakakasira na sa organization, pakialamero tayo.
Yes, sir. Yes, sir.
Allegedly, tama-tama, may kasarap tayong attorney, pinara siya nung tropa nating pulis. Ang accusation sa kanya, obstruction. Sabi niya, kinuha kanya lisensya at pinasusunod sa station. Mali yun. Nung pinaimbestigahan ko na, ang aligasyon ng pulis, tinikitan daw naman. Hindi lulusot, attorney. Kasi nakalagay sa ticket, care of, parang purugan, parang gano'n.
Barungan po.
Purugan.
Opo, oo. Opo.
Ang nakalagay, care of. Kung ikaw pulis pumara sa kanya, how come na tinikitan mo nakalagay sa ticket, care of?
Pinatikita niya sa iba. Sabihin, wala, wala siyang authority to issue ticket, T B R.
Pina, yon. Eksakto.
Oh.
Pinatikitan sa iba. So, for your information, brothers, pag traffic violation, regardless kung may violation o wala, pero yung kunin mo lisensya, pasunodin mo, hindi mo tinikitan, mali yon. Tama ba?
Ano this ito?
Now, more than one, mo- one month na wala pang action taken. Ang gusto natin, attorney, pag may ganitong makikita tayong mali, maimbestigahan, mabigyan ng administrative sanction yung police. Kasi, ang totoo, iilan lang yung mga ganitong police, pero ang ginigiba nito, buong organization.
Yung buong organization.
So, nag-follow up ako, ayaw ko, attorney, na tatawag-tawag, baka ang maging impression ng kausap ko, nang babaraso ko dahil nasa kongreso ko. Kaya gusto ko, nag-explain ako. And, iklaro ko ha, brothers, hindi ito trabaho ng congressman. Alam ni attorney yan. Alam ni partner.
Yes, sir.
Matagal ko nang kasama yan sa P N P. Ipinagpapatuloy ko lang yung advokasya. Hindi ito trabaho ng congressman. Pangit naman na may advokasya tayo. Nung nakaupo sa kongreso,
Nawala. Nawala.
Wala na.
kanya-kanya na tayo. Hindi lalabas, ginamit ko lang yung motorista. No? Hmm. Nakita mo sa blotter?
Yes, sir.
Yes, sir.
Andito.
Ah, yung referral lang, sir.
Sa I S po, nag-turn over po sa I S.
Mm.
Sino ba humawak na ito, Bong?
Si J P po, sir.
Friendly advice, itanong mo kay Brother Jeffrey kung nagkakaso na.
Opo, sir.
Kung hindi pa, parang first time niyang magkakakaso. Attorney, ano?
Oo, oh, oh, yan talaga kasi yung ano doon eh.
Tama ba?
Mga wrong ano kasi yan eh, mga
Hindi, hindi. Yung, yung investigador.
Siliwanagan.
Tama ba?
Hindi ba nagan po?
One month na, kung wala siyang appropriate action, pwede na rin kasuhan. Pero wag na nating pahabain ng issue. Ang importante, gusto ko, partner, mabigyan ng appropriate sanction para matuto, magbago, mabawasan yung nakakasira sa P N P organization.
Opo. Yes, sir.
Partner, anong usapan natin? One week?
One week, sir.
One week. Administrative case lang naman to eh. Ang intention lang natin, madisiplina, matuto, para makatulong tayo sa organization.
Yes, sir. Yes, sir.
Hindi naman big deal to eh. Gusto lang nating matuto. Kasi, pag nakita ko, partner, na parang binak, parang winitewash ba yung kaso, kinakasuhan ko din yung nag-handle.
Yes, sir. Yes, sir.
Mm, okay.
Yes, sir.
Thank you, sir.
Thank you.
Thank you.
Parang nakakaingit yung mga ganito. Oh. Kumusta ka? Oh, picture, picture!
Ah, ah, eh, siyempre, ano ba? Famous, famous.
Huwag ka na sumama pag umakyat siya sa
Eh, sir. Up, up, sa inyo.
Oh, Gigas.
C D D.
Up, babalik na lang po ako sa, sa inyo po.
Doon na lang. Sa akin ka na lang.
Opo, opo.
Ah, mas maganda doon.
Tayo sa General Signage, sir.
Ah, ramdam ko yung pulis na matino. Attorney, alam mo bakit? Kung tiwalay itong mato, hindi magpapapicture sa akin.
Ba, ba, oh, baka ma-identify later on, sir.
Galit, galit.
Oh.
Hindi.
Picture taken pa.
Oo, sila lang.
Kung tiwali yan, hindi galit sa akin yan. Okay,
Ang pinaka the best,
Opo.
brothers, thumbs up.
Ma- mamaya pagkatapos po, akit kami sa inyo.
pinaka the best na lang, magpaalam ka na kay sir, tapos tara na.
Opo, sige.
Ayusin na natin to.
Opo.
Kasi the more time na lumalagpas,
Opo.
Thank you, sir. Thank you po.
may trabaho ka pa.
Salamat po.
Opo.
Thank you. Okay, gentlemen, ha? Special announcement, ha?
Magpa-picture lang ako ni Congressman. Pwede pa-picture ng Congressman.
Pag may pe-, may problema kayo, except financial, twenty-four seven, pwede nyo akong tawagan.
Si Brother Joel sa office office.
Kampi-kampi tayo. Ay, siyempre, alam ko, problema natin lahat yan, di ba? Noong ako ay pulis pa, di ba sa pulis, yung kaso, parang pagkaraniwan na yun, ano? Nung magkakaso ako sa pulis, gusto kong mag-law. Nung ma-dismiss na yung kaso, ayaw ko na. <laughs>
Sir, pag-pray namin kayo, sir.
Na ano?
Pag-pray namin kayo, sir. Tara, sir. Uh, the Father, the Son, the Holy Spirit. Amen. Lord, maraming salamat sa lahat ng biyaya pinagkaloob mo sa amin. Ah, sa pagbisita ni Sir Bonifacio Bosita, Panginoon.
Bosita.
Naway, Panginoon, na patuloy niyo po siyang ah, gabayan, Panginoon, sa kanyang ah, programa, matulungan, Panginoon, yung mga naapi, Panginoon. Ingatan niyo po siya, Panginoon. Ganon din po, Panginoon, yung kanyang pamilya, Panginoon, yung kanilang kalusugan, Panginoon, yung kanilang ah, mga desires ng heart nila, Panginoon, na patuloy niyo po, Panginoon, ipagkaloob sa kanila. At naway, palakasin niyo pa po yung katawan niya para makapaglibot pa siya, Panginoon, sa lahat, sa kung sino man na nangangailangan para makatulong pa siya lalo, Panginoon. Maraming salamat po. In this we ask in Jesus' name. Everybody say,
Amen. Tumayo ang balahibo, ah. Dito na.
May, may pastor kasi ito, pero pero
Habang, habang nagpa, nagpe-pray si Pastor, di ba nakapikit ako?
Sir?
Sabi ko nasa P N P station to.
Nag-submit na kayo ng mga
Opo, dinala po yun pati sa liwanag, dinala po sa taas.
Akala ko na, nakinig ako. <laughs> Hindi pala eh.
Wala po.
thank you, thank you po.
Hello, sir.
Attorney,
Thank you po. Lord, thank you.
may bayad to ha.
Gagamitin, gagamitin.
Parang, ibig sabihin, nag-hearing na kayo.
Ano to? Police complainant.
Yes po, opo. Yung,
Ayusin mo, baka gawin mong panakot ito ha.
Eh, mali sinasabi natin kay sir na wala pang nangyayari sa'yo.
Hmm. Ah, by the way, add ko lang, Pastor.
Eh, tapos na pala.
wala po bang sinabi siya sa investigador po, yung si ano?
Brothers, pag may
Teka lang.
Opo.
somebody ginamit yung, kap-, yung pangalan ko, or even kapamilya ko or kaibigan, isa lang isaksak ninyo sa isip.
Eh,
Yung tama. Huwag kayong ma-intimidate. Ha? Huwag kayong ma-intimidate. Okay? Pare-pareho tayong Pilipino. Doon lang tayo sa tama.